Magandang araw! Alam nyo, narinig ko sa aking kaibigan si Pipito na may cancer daw yung pamangkin niya nakatira sa Maynila. Kawawa naman. trenta pa lang, tapos malubha na ang sakit. Siya nga pala mga kaibigan, ako si Ricardo Laong-laan, Karding ang palayaw ko. Meron ako maliit na lupain dito sa Barrio Bato-Bato, kung saan nagtatanim ako ng palay at mga gulay na binibenta sa mga grocery sa Maynila. Masarap at sariwa ang gulay dito sa amin. Sabi ko nga sa kaibigan ko si Pipito, kung palaki lang ng gulay ang pamangkin niyang si Justin, eh di, mas matindi sana ang resistensya nun. Sa awa ng Diyos, malulusog ang mga anak kong sina Miguel, Gabriela at Rafael. Pati misis kong si Julieta, sexing-sexy pa dahil sa trabaho dito sa bukid. Yung mga kumare niyang napadpad na sa States, eh ang laki ng gasto sa pagpapapayat. Hindi nila naisip na sa konting ehersisyo lang araw-araw, eh gaganda na uli ang katawan nila. Kung minsan nga eh, tinatanong kami ng mga kaibigan namin na pa-Maynila na kung bakit pa kami narito. Yung kapatid ko nga si Lucia eh, chef sa States. Kinukuha kaming pumunta roon. Iwanan ko na raw ang pagsasaka at pagbebenta ng gulay. Sabi ko naman sa kanya, aba, kung walang magsasakang tulad ko, edi paano na yung mga putahe dyan na kailangan ng kanin o gulay? Di ba uso ngayon ang organic? Eh sino bang nagtatanim ng organic na yan kundi ang mga tulad namin? Ang mga tao kasi, minsan, sobrang manlait at mangutya. Hindi nila nakikita ang kabuuan ng mundong ginagalawan nila. Yung iba tuloy, tulad ng pamangkin ni Pipito na si Justin, wala masyadong alam kundi ang kumain ng tinatawag nilang fast food at processed food. Hindi sila marunong kumain ng natural at masustansya. Kaya ayun, cancer ang inabot. O siya, napapahaba na ang kwento ko. Nakipagpulong muna ako kina Pipito at sa mga kasamahan namin sa kooperatiba. May mga natutunan daw sila mga bagong paraan kung paano pa kumita bukod sa mga pananim. Kahit sino pwedeng kumita sa agrikultura, di lang ang mga magsasakang tulad namin. Hayaan nyo, pag maganda ang balita, eh, ikukwento ko sa inyo sa susunod nating pagkikita. Siya nga pala, bago ako magpaalam, sabi ng panganay kong si Miguel na mag-Facebook na raw ako. So ayun, may Facebook na ako. Mang Karding Laong-laan ang pangalan ko doon. Nak, social na daw ako. Pwes, i-add nyo ako doon ha. Sige mga kaibigan, hanggang sa muli. Paalam!